Ayan guys, welcome back to my channel. Okay, meron tayo ngayong mga vendo machine. Ayan, mga stocks dumating. Andito sa ating garahe, bodega na rin. Ayan, LPB yung ano natin, ating operating system. Tapos eto, mayroon tayong Comfast outdoor na ano, EW73. Ayan, yung magiging access point natin. So ayan, meron tayong mga extra ano dyan, mga fiber roll, ayan sa box natin. Tapos dito naman mga nap box. Yan ay mga abang na, SNADI. Ayun din, may SNADI dyan. So spare and backup. <laughs> Doon, meron na rin tayo ano dyan, isang SNADI. Tapos mga LPB na kit ng mga vendo machine, ayan. So dyan lang. Dito meron din tayo ano, ATS, yung auto transfer switch. So dito guys, ayan, gumagawa sila ngayon. Sila yung nagko-config na ng ating mga vendo machine. So mula access point, yung AP niya, sila na nag-program, naglagay ng pangalan. Tapos yung mga settings ng ating LPB, sila na rin. Ayan, so mga ano na to, mga kumbaga batikan na, mga barako na. <laughs> Ayan yung ating solid team.
Yang kuhanon. Sahon.
<laughs> Tara nga di akin yun, alam kung batikan mo. <laughs> Di ka abri sa box. Di na nabubuksan yung box kasi may tape pa guys.
Huot kaayo.
Ayan.
Yan, action na kasi. Excited kayo itong kuan, balugo.
So itong video to is maiksi lang, di masyadong mahaba. So a quick view lang. So after na ito guys, abangan nyo mag-upload kami another video pag ito ay isasalang na natin sa another area. So maghahanap na naman kami ng area kung saan natin to i-de-deploy. Alright, maiksing video lang. Once again, it has been your tech guide. My name is Chan. Same practice and make sure you do it yourself. Bye for now.